Open now.
Ano yung ito lang?
Yung may talbos, may galunggong ako at saka may bangus.
Marami ba yun?
Sakto lang, halagang 100. 100 kasi yung tumpok. So, yung tumpok lang, yung tumpok lang. Hindi, hindi yan naka-live, naka-video lang. Na? Pag ito nabump dyan sa wall, ha? Alam na.
Tapos, isda.
Ha?
Hindi ko dito.
Ikaw, may meron pa talaga, may chance ka pang makapagprito kasi, alam kung bakit. Konti lang naman i-ano mo, isasabaw. Tapos, yung iba, panigurado, prito talaga. Wala pang dumating na isang parcel? Mukhang sana dumating na yun habang mainit pa. Siguro makikita mo naman yung butas yung sa taas.
Parcel, ano yung parcel? Yung ano? Dumating na.
Hindi, iba yun. Yung 55, yung pang ano yun. Yung pang Iba yun.
Yan, yung ano na, ano yun?
Ano yun? Arbutin.
Okay.
Sa katawan. Pwede din tanong. Kaso nga lang, bawal doon is yung babad ka sa init. Napansin mo yung gunting?
Ano na, susunod na. Na, kulay pula.
Pula. Yung ginamit ko pang, ano? Ba't man kasi? Mag-i-slice na nga lang, hindi pa ano.
Happy Meal action! Ah! Happy Meal action! Happy Meal action!
Happy Meal.
Oh, no.
Huwag na yan, anak, kasi masisira yung bed.
Sira po mo, Sira.
Wala nang chair inside, ha? No more chair na inside.
Why?
Masisira po yung bed.
Bone, bed, Phone, Phone,
Yeah. Opo. Foam.
Foam.
Phone.
Down the down. Down home.
Okay. Magprito ka ba? Bili ako ng ano? Yung flour.
Sige, sige.
Wala naman yung kutsara maliit ah. Kutsara yung tinidor. Ay, hindi. Kutsilyo.
So what is that? Drink? Eat?
Hanap mo.
Ang nawawala. Na, mabasa yung papa, papa! Gagamitin niya sa ano? Ah, done ako. Magic Sarap. Stop me.
Ito?